What's up guys? Good morning. Dadako tayo sa Taipei Main. Tayo ay mamamasyal doon dahil mayroong daw maganda-gandang mga uh, exhibit doon. Sana nga mayroon. So magsisimula tayo dito sasakay sa Dapinglin kasi dito lang ako malapit sa Dapinglin guys. So ito yung iskinita papasok sa amin. So araw ng Sabado ngayon guys. So day off na naman namin. Kasi minsan madalas talaga kami Sabado. So kung sa ganito na nabuburing, siyempre mamamasyal tayo. So taglamig ulit. At uh, magtatalakbo-talakbo na naman kasi sa bed kapag nandun lang. Mahirap naman. So dito na tayo sa Dapinglin guys, kasi dito kami na dito kami nasakay. Kung gusto namin lumabas, subway, ito, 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 ito ang Dapinglin. Ayan. Dito sa Dapinglin nga pala, mayroon dito yung yellow lane dulo, saka green, green line. Ayan, Dapinglin line. So dito na tayo sa loob ng M R T Dapinglin. Ito. Ito po ang loob. Papansin ninyo, pailalim siya. Subway talaga. Ayan. Medyo nilalamig na mga tao ngayon kasi winter na winter na. Ihanda natin ang ginagamit natin pangbayad. Easy card o Yoyo card. As usual, uh, swipe natin. Ayan. So meron pang eighty-six na balance itong loob. Ayan. So itong loob ng Dapinglin M R T. <clears throat> Ayan. Diba ang ganda? Ikot ko lang kayo. Bumabata, bumababa tayo ng escalator. Dito tayo. Diyan tayo na way. Papuntang Songshan. Ito naman, papuntang Bitan. Dito, hindi sa ano ah, disiplinado sila. Kahit sa pagpila sa pagsakay ng train, talagang pipila ka. Hindi yung basta-basta na lang na susuk-suk ka kasi titignan ka. Isipin nun, isipin mga yan na abay, hindi ka marunong pumila. Kaya kung andito ka, kailangan mong makibagay kung ano yung attitude nila. So, umiilaw-ilaw na yung red guys. So, ibig sabihin may parating na ng train. So, dito tayo sasakay sa parating na ito na train. Ayan.
Oh, yeah. So, mula dito sa Dapinglin, tapos lilipat tayo sa Chiang Kai-shek. Dito tayo sasakay. Okay. Let's go. Pagpasok nga pala dito sa train, ten seconds lang. Sabi. Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek na tayo. So, lilipat tayo dito sa Chiang Kai-shek papuntang Taipei Main. So, dito na tayo lilipat sa Chiang Kai-shek, guys. So, maraming tao ngayon. Daming tao. Ayan o. Daming tao. Pila-pila. Ayan. Chiang Kai-shek. Diyan tayo lilipat. Papuntang Taipei. Taipei Main. So, tignan nyo guys. Nakapila sila. Bata man o matanda. Basta, ano, disiplinado talaga. Hindi yung tutulakan, ganun, unahan sa pila. Tingnan ninyo. Sa pila. Ang daming tao. So, dito na yung train. Umilaw ulit. Yeah, train. Ito yung kahit papuntang Tamsui, pwede tayo sasakay dito at saka sa uh, B two station. Pwede. Kasi mula Chiang Kai-shek, tapos uh, Taipower, and then Taipei Main na. Ayan. Pasok na tayo. Pasok, pasok. Crowded. Daming tao. Masarap kasi ngayon pumasyal, kaya maraming tao. Dito tayo sa sulok-sulok. At andito na tayo sa Taipei Main. So, lalabas na tayo ulit sa train. Ayan guys. Yan, so many, many people are there. So, aakyat tayo dito. So, pila ulit. Ayan. So, escalator ulit. Palabas, aakyat. Dito, madaming tao. Ayan. Kabilaan na maraming tao.
So dito tayo lalabas. Swipe natin ulit ang ating A C card. So ganoon lang yung rides natin mula Dapinglin hanggang dito sa Taipei Main. Uh, Dapinglin, from Dapinglin to Chiang Kai-shek transfer. Then train station lang, yan ang Dapinglin. Dito, may, may gusto niyo din, may mga mabibili dito, may seven eleven, kaya bakery, yan, sesame, sushi, sushi pala. Ito yung portion dito sa Taipei Main na crowded talaga dito, ito. Kasi ito doon. Yan, dyan banda. Uh, T R A. Ikino-, i-connectan nila sa T R A. So yung T R A, biyaheng buong Taiwan yon. So, ito yung common station, Taipei Main Station. So yan guys, ito. So, daming tao. Sana rin ako dito na sanay na tayo dito na papabalik-balik dito sa Taipei Main. So, alam mo naman, pag Saturday, maraming tao. Paakyat ulit, palabas na tayo ng istasyon. So, ayan. Tapos, bigyan mo yung, pag sumasakay ka ng elevator, escalator pala, bi-, bigyan mo ng space yung aakyat na yan. Ito, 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 ito. Ayan. Lakad ulit tayo dito. So, salubong-salubong ang mga tao. Dini na portion. So, pupunta na tayo sa balcony o kaya sa information talaga, tambayan. So, dito. Yan. M one, pwede kayo lalabas dyan, pero dito tayo lalabas. Papunta sa information. Dun sa tambayan talaga sa gitna, circle, kumbaga. So, naglalakad tayo dito sa underground, mga guys. Underground to. Ito, eh, kaya yung itaas, hindi siya ganong crowded ng tao. Kasi nandito sa ibaba, lahat, halos lahat. Kasi dito yung mga connect, connecting mga ano, sakay ng train. C C R muna tayo. Kasi nahihiya tayo, naiihi. C R. So, nakapag-C R na tayo. Kaya tayo ulit dito sa may escalator. Yan.
Ayan, ang ganda dito. Sobra. Hindi ka ma-, talagang malilibang ka sa ganda ng station na to. Taipei Main Station. McDonald's, kapag nakita mo na to sa North Exit, ibig sabihin, nandito ka na sa Information Center ng Taipei Main. Ayan. McDonald's North Exit one. So, dito tayo guys sa may sentro. Sabi ko na nga, mayroon silang exhibit. So, ayan siya. Every November o malapit na ng December, may mga maraming mga exhibit dito. May mga Christmas tree. Ayan oh. Christmas tree. Dito na tayo sa sentro ng Information Center ng Taipei Main Station. So may nakatayong dito na Christmas tree sponsored by sponsored by Breeze. Breeze. Ayan. Meron pangalan naka-sponsor, Breeze. Ayan oh. Laki oh. Oh, diba? Ayan guys. Ito yung maiikot po kayo. Ito ang Information Center ng uh, Taipei Main or Circle. Ayan. Big Christmas tree at the center.
要帮我们两个照，快点去站那边。
Ayan. Information. Punta na kayo lang dito sa Taipei Main Station. Sa gitna, andito lang yung nakatayong malaking Christmas tree. Yun lang guys. At uh, sana nag-enjoy kayo sa video ito. At paki-subscribe naman ang ating YouTube channel. Dito lang po yan sa Taipei Main Station. Dito kami tatambay hanggang uh, pagsapit ng gabi. So see you on my next vlog guys. Please subscribe. Peace, be kind. Babu!